Ah, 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 ah.
Sa akin na lang talaga.
Santo T V.
Oh!
Sa kanya na talaga.
Ano dito? Mayroon akong palaro.
Oy, ano yan?
Hello, may bago kong order. Galing yan ng Canada. Oh, ano yan?
Ano, ano naman to?
Kumpas. Kumpas yan, kumpas.
Parang local man to.
Eh, in-order ko pa sa TikTok yan eh. Pag gusto mong, ano, gusto mong bilhin mamaya.
Parang kumikimpang-kimpang man.
Ay, wala ganyan talaga yan. May ginto yan sa loob eh. Kaya medyo ano,
Ano to? Parang hindi masaya.
masaya yan. Magiging masaya yan mamaya. Oh, ito. Kung saan to tumutok, itong araw na to, talo siya. Pupunasan ng uling sa mukha. Ayan oh. Walang uling yan oh.
Uling, wag to.
Bakit?
Hindi makita sa mukha natin.
Ah, paano niya makita? Pangit-pangit mo na nga eh.
Ang itim-itim na nga natin, tapos ito pa. Ha?
Eh, sakto lang yan. Maitim naman tayo.
Harina dapat.
Eh, maghanap ka pa ng arena, mag-inarte ka pa. Ayan na yan. Hmm.
Parang hindi masaya to.
Eh, maging masaya ng nanonood.
Sige, pwede na lang yan.
Ayan o. Kung saan tatama yan, sa kanya. Pag dito, sa'yo. Pag dyan, sa'yo pa rin. Pag dito, sa akin. Pag dito, sa akin pa rin. Yan.
Baka nilagyan mo ng magnet sa ilalim.
Ah, walang magnet yan. Walang dayan yan. Paano nga mamagnet? Ay ginto ngayon na sa loob. Namamagnet ba yung ginto? Mayroon bang content na carbon yung ginto? Wala naman, di ba? Oo.
Pasubok nga ako.
Sige nga. Oh.
Pwede ba hinaan lang ganyan?
Pwede. Kahit hinaan mo, mabilis ikot yan.
Tapos bigla hintaon sa'yo.
Ay, walang hintuan.
Sige.
Hmm.
Baka sinigurado ko lang, baka magdaya ka eh.
Oh. Sinong mauna?
Ako muna.
Oh, sige.
Uno. Dos.
<laughs>
Magkaalaman tayo nito.
Patay ka mamaya!
Oh, paano yan?
Ah!
Paano to ipalit? Unti-unti lang ba?
Ah, kahit
Oh, sabi ko sa'yo, hindi makita eh. Hindi nga ma- <laughs> hindi makita.
hindi makita. Ayos lang yan.
Sabi ko sa'yo eh.
Ako naman.
Ako muna, hindi pwede. Ako, ako, ikaw, ako nanalo.
Ah, sige.
Ako nanalo. Tansyado ko na yan. Mga ganitong laro.
Wala akong bumili yan eh.
Tansyado ko.
Hirap ko pang in-order yan. Tapos ikaw mananalo.
Hindi, tansya yan, tansya. Yung mga ikot-ikot ba, tansya yan. Oh?
<laughs> Ah, saan yan? Ah, sige, tabla.
Tabla yan. Tabla. Ako pa rin, tabla eh.
Yan na. Diyan na yan, diyan na yan, papunta. Diyan.
Tabla yan. Ay, hindi. Sa'yo yan.
Yan.
Tansya nga. Pag ganyan nga sana yon kanina eh.
Yan, diyan yan, diyan yan. Oh, maganda ng balancing yan eh.
O, tabla talaga?
Oh, tabla talaga.
Ikaw naman nga.
Oh.
Tabla talaga? Ay, pag, pag, pa, paano ikot mo ganyan?
Oh, ah. Ah, ganyan oh.
Okay.
Oy. Dapat nabangga.
Yan, dito tayo magkaalaman. Parang kinakabahan ka na ata eh.
Wala pa eh. Isa pa nga lang panalo mo eh.
Wala. Kinakabahan ka na.
<laughs> Totok man! Dito muna sa noo. <laughs> Pugs!
Sige. Sige.
Ako ba?
Sige.
Yan na! Yan na! Sumunod ka sa aking mga hiwagang daliri. Doon ituro mo siya. Ah! <laughs> Sa'yo pa rin! <laughs> Sabi ko na nga sa'yo eh. <laughs> Ako bumili yan eh. Galing pang Canada yan eh. Oh, <laughs> ano? Sige.
Dinadaya mo ata ako ah.
Walang dayaan yan. Walang magnet yan. Ginto na sa loob yan. Walang carbon.
O, kita mo? Kita mo? Eh, ginanyan mo oh.
Oh. Wala.
Ginanyan mo.
Oh, tingnan mo. Oh, oh.
Ginanyan mo eh.
Oh, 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 oh.
Ginanyan mo eh.
Oh.
Kita ko eh. Ginanyan mo eh.
<laughs> Walang magnet yung kamay ko.
Ginanyan niya.
<laughs> Wala yan. Oh, oh. Ha?
Ginanyan mo eh.
Hmm, kanina ikaw nagpaikot yan eh. Oh, ganti ganyanin mo din. Oh. Oh, sige. Oh, tingnan natin. Oh.
Hindi, ginanyan mo kanina eh.
Oh, ay kaya nga eh. Ginanon mo na rin eh.
Ginanyan mo eh.
Oh, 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 oh.
Oh. Oh, di ba?
Ay, hinawakan mo na eh. Matigil na eh.
Ginanon mo eh. Ginanon mo kanina eh.
Sa akin, mabilis yun eh. Ganito yun sa akin, oh. Oh. Yan.
Oh, sige, pwede.
Hmm, ganun yun eh. Oh. <laughs> Oh, ikaw, galawin mo.
Hindi pwede yan.
Oh. <laughs> Ah.
Hindi pwede yan ginagawa mo.
Ano? <laughs> Oh, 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 oh. <laughs> Bakit tinigil mo?
Hindi pwede. Bakit parang na, na, nakikita ko, parang sa akin na lang palagi.
Ah, ganyan talaga yan.
Hindi pwede yan.
Wala. Eh, siyempre, sa...
Nakasit up sa akin yan. Sinit up mo yan.
Eh, hindi, eh, palit tayo. Dito ka ako dyan.
Okay.
Oo.
Sin ah!
Oh, tingnan mo! Oo, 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 oo.
Ay, madaya ka. Ginaganyan mo eh. Oh.
Oo, palit tayo.
Ginaganon mo eh.
Oo, palit tayo. Tingnan mo, ako ba? Bakit ikaw? Ako panalo eh. Oo.
Ano? Oh, wala.
Hindi yan. Hindi, nakasit up talaga yan dyan.
Hindi yan nakasit up. Dyan na yan. Siyempre, maniniwala yan sa aking kamay kasi ako bumili sa kanya eh.
Hindi.
Kumbaga ako ang amo niyan. Tingnan mo. Oh, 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 oh. Ah! <laughs> Ang sabi ko na nga! Isa pa! <laughs> Ano?
Pambira, parang sa akin na lang maubos lahat to ah.
<laughs> Nakailan ka na? <laughs> Ah, wala.
Parang sa akin na lang maubos lahat to ah. I-ready ko na.
Ah, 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 ah.
Sa akin na lang talaga.
<laughs> Sa kanya na talaga, ano, boss? Oh, ano? Diba? Oh, pabaliktad na.
Hindi nga.
Baka sabihin mo, dinadaya kita, puro pa ganun. Oh. Ha? Hmm, wala pa ko dumi, isa pa lang. Yung bida talaga nagpapabugbog sa una yan. Oh, kita mo. Oh. Ah! <laughs> Oh, bakit? Ang dami?
Lugi ako kanina sa'yo, nakarami ka na eh. Hindi pwede.
Bakit dalawang kamay sa akin, isa lang?
Ay, hindi ba pwede?
Oh.
Wala ka naman regulasyon na ganun.
Hmm. Sige. Sige. Oh.
Sa Lazada.
Hmm.